Ano ang ipinangaral ng mga banal ng sinaunang simbahan nung ipinapalaganap nila ang Ebanghelyo? Tingnang mabuti ang bagong tipan, lalo na sa aklat ng Acts. Saan man sila magkunta, masipag nilang ipinangaral ang katotohanan na si Jesus ang Kristo. Maniniwala ba ang mga tao kay Jesus kung hindi nila ito ipinangaral? Tiyak na hindi. Imposible para sa mga tao ng panahon yun nang may laganap na paniniwala na Walang ibang Diyos maliban sa Diyos Jehovah, na madaling tanggapin ang pananampalataya kay Jesus, na inisip lang nila bilang anak ni Jose na karpintero sa Nazaret. Gayunman, ang Biblia at ang mga propeta ay nagpapatutuo na siya ang Diyos Jehovah na kanilang pinaglingkuran at na ang Diyos ay dumating sa lupa sa laman. Pinatututuhanan din ng Biblia na sa huling panahon ng Espiritu Santo, pinagkakaloob niya ang biyaya ng kaligtasan sa sangkatauhan sa pamamagitan ng bagong tipan ng Paskwa sa Korea, ang bansa sa silangan. Dapat nating ipaliwanag at ipaalam sa mga tao ang ng ito. Gaano katagal na hinintay at inasam ni na Apostol Pablo at Pedro at ng napakaraming propeta ng sinaunang simbahan, ang pagdating ng kaharian ni Kristo nang hindi tinatalikuran ng kanilang pananampalataya. Dahil naniniwala tayo kay Kristo Ansam Hong, hindi ito nangangahulugan na hindi tayo naniniwala kay Jesus. Dahil sino si Kristo Ansam Hong? Siya si Heso Kristo na pumarito sa lupa dalawang libong taong nakalilipas. Kaya tayo ang mga tunay na naniniwala kay Jesus. Pag malinong nating nauunawaan ang pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nahahayag ang hiwaga ng kaligtasan ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa John chapter 17, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at si Heso Kristo na iyong sinugo. Sino ang makapagsasabing naniniwala sila kay Jesus, nang hindi man lang nalalaman ang kanyang bagong pangalan? Pag nalaman natin ang kanyang bagong pangalan, makakatanggap tayo ng kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan at mga pagsuway. Sa pamamagitan ng bautismo na ipinangako ng Diyos, malilinisan tayo at magagawa ang unang hakbang patungo sa Diyos. Sama-sama nating tingnan ang Isaiah chapter 43 verse 10. Sa chapter 43 verse 10, sinabi ng Diyos, Kayo'y Aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili. Kung gayon, sino ang tinutukoy dito na, aking? Ipinahayag ng Diyos Jehovah. Kayo ay aking mga saksi at aking lingkod na aking pinili. Kaya ang lahat ng naniwala sa Diyos sa panahon ng Ama, ay dapat na maging mga saksi ni Jehovah, nagpapatutuo tungkol kay Jehovah. Kung hahatiin ang gawain ng pagliligtas ng Diyos sa pasimula, gitna, at wakas, ang pasimula ay ang panahon ng Ama. Ang gitna ay ang panahon ng anak, at ang huling bahagi, ang wakas, ay ang panahon ng Espiritu Santo. Tingnan natin ang Acts chapter 1 verse 6. Nang sila'y nagkakatipon, siya'y kanilang tinanong, Panginoon, ito ba ang panahon na panunumbalikin mo ang kaharian sa Israel? At sinabi niya sa kanila, Hindi ukol sa inyo na malaman ng mga oras o ang mga panahon na itinakda ng Ama sa pamamagitan ng kanyang sariling autoridad. Ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbabasa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging kaninong mga saksi, mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa kadulo-duluhang bahagi ng lupa. Tinuturuan tayo ng Isaiah chapter 43 verse 10 na maging mga saksi ng Diyos Jehovah. Pero dito sa Acts chapter 1, dapat tayong maging mga saksi nino. Sinabi ni Jesus na, maging mga saksi ko, ang ibig sabihin, mga saksi ni Jesus. Kung walang pagkakaiba sa pagitan ng panahon, ang Biblia ay tila puno ng mga pagkakasalungat. Kaya dapat nating malinaw na maunawaan na may tatlong panahon, ang panahon ng Ama, ang panahon ng Anak, at ang panahon ng Espiritu Santo. Sa gayon, makukumpirma natin na ang Biblia ay walang anumang pagkakasalungat, kundi mapagbiyayang kinonekta ng Diyos ang lahat ng ito.